Hello po. Pwede ba makakaabala?
Okay lang po.
Okay. Sa, pwede ko kayo isama sa content ko? Okay. I'm Pauline Badidles. Sa mga hindi pa nakakapalo, mag-follow na kayo. So may dala akong gift. Isa sa inyo ang makasagot. Merong gift sa akin. G?
G po.
Madali lang to at alam na alam nyo to. Okay. Tuwing buwan ng Agosto, ang pinagdidiriwang ang buwan ng wika. Sino naman ang tinaguriang ama ng wikang pambansa? Ulitin ko yung tanong. Tuwing buwan ng Agosto, ipinagdidiriwang ang buwan ng wika. Ngayon yon. Sino naman ang tinaguriang ama ng wikang pambansa? Dapat alam nyo to.
Walang ano eh. Pambansang bayan.
<laughs> Sige, hula lang. Tapos, pag hindi nyo nasagot ngayon, random people na ako. Pero chance ulit, sino ang sino ang wikang pambansa? Jose Rizal is Wrong.
Wrong.
Last.
Wait lang po.
Naging president po.
Pwede pong clue.
Dapat alam nyo yun.
Parang si Pangulong Manuel L. Quezon po.
Manuel L. Quezon. Manuel L. Quezon is penging gift. Congratulations po. Congrats po. Congrats po. Thank you, thank you.